Good morning mga kabayan, ano? Mga parikoy. May gagawin tayo ngayon na aayusin ko tong Fishpond ko dahil mayroong leaking. So, ang gagawin ko nito, lilinisan ko muna. Pagkatapos tatapalan ko yung, lalagyan ko ng plexibond kaya sisiment ko muna yung mga crack kasi yung kasagsagan ng lindol, maraming crack. So, tatapalan ko muna ng semento. Tapos lagyan ko ng plexibond para matibay. Ito ang gagawin ko ngayon. Lilinisan ko muna to. Saka gagawin ko ngayong araw na to. Okay mga pare ko.
Ito ang kakalabasan nila. Ito. Kulay brown, gray. Ito maganda na to. Tuyo na lang kulang ito, tapos pinturahan ko ng ano, pinturahan ko ng blue. Okay mga pare ko, ito na. Pinipinturahan ko na ng swimming pool blue latex. Latex na tinitira ko nito. At saka ito final na to. Pagkatapos kong tinira ng plexibond, ito na tuyo. Pininturahan ko na ng ginamit ko naman ito, Prima Island latex, acrylic base latex, Prima Island.
Ibuo yan, blue.
So maganda, bubuuin ko to. Maganda to sa ano, sa mga ganito, mga fish pan na ano, maganda. Tsaka ito isang coating lang, ayos na. Dagdag rin ito sa ano, kaiwas sa mga leaks. Kaya ito maganda to.
Yan siya doon, dyan banda oh. Yung sa taas.
Oh, bubuuin ko yan lahat.
Yan.
Ito bubuuin ko lahat to.
Ah, okay.
Huwag ka mag-alala. Kasi maganda ito. So ito na ngayon. Mga katapos ito, mga 2 days siguro. Patutuyin ko sa maganda sana 3 days. 2 days pwede na. Tutuyin ko lang. Tuyo na to. Lagyan ko na ng tubig. I-leak test ko muna. Tapos kung okay, tatakbo pa ng 5 araw bago ko lalagyan ng isda. Kasi marami pa akong isda doon. Goldfish. Ililipat ko rito yung goldfish ko. Tsaka marami pa doon. Sasamahan ko na rin ng konting koi para ayos mga pare koi.
Okay mga kabayan, ano? Magandang umaga sa inyo dyan, mga parekoy. Ito ngayon, nagkakape kami ngayon. 7 o'clock in the morning. So, ito mga kabayan, oh, misis ko, aga-aga. So, papakita ko sa inyo kung yung tinira ko kahapon, yung tinira kong fish pan. Tapos na. At saka ipapakita ko sa inyo kung anong nangyari. Ito mga kabayan, ano. Yan, final na yan. Kinulayan ko ng kulay swimming pool blue, fish pan blue. So, ang ganda ng pagkaka, ano ko. Patutuyuin ko lang to ng 2 araw. Tapos, lalagyan ko ng tubig. I-leak test ko. Lalagyan ko uli ng isda, yung goldfish ko. Babalik ko rito para maganda. Pagagandahin ko ito. Ito ano. At saka, i-update ko na rin kayo kung anong pag na ibalik ko na yung mga alaga kong goldfish doon. Siya nga pala mga kabayan, ano, shout out nga pala sa mga kasama ko dyan dati, mga Walim Boys at saka sa Southfield Boys, sa mga bata ni Libutan dyan sa Southfield. Saka ingat kayo dyan mga parikoy, ano, sa kabayo nyo. At ganon din kami rito sa lupa. Home quarantine din kami. Ingat din kami rito. At saka ganoon na lang mga pare ko eh. I-like nyo naman at saka i-subscribe nyo para ma-update ko kayo sa susunod kong videos.